Oh, mga katribo, sumagot na po si Inday. Nagsalita na po siya, nagpahayag na ng kanyang saloobin tungkol sa kontrobersya ng kanyang confidential fund. Ang ayon po sa kanya, address niya po ito sa kanyang mga supporters na ang sabi niya, alam daw niya na dismayado, nagagalit ang mga supporters. Talaga? Ay, oo nga pala. Galit nga pala sila. Number one na nga po sa mga supporters niyang galit na galit ay ang mismong tatay niya at yung dalawang matatalinong abogado, sina Sal Panelo at Harry Roque. Mga kanyang mga avid supporters, or should I say, rabid supporters. Oo nga, galit na galit nga. Pero bakit kayo nagagalit? At syempre, kung galit yung supporters, sigurado galit ka rin. Galit na galit ka rin. Syempre, number one na dapat magagalit ay ikaw. Pero teka muna, bakit ba kayo nagagalit? Bakit kayo nagagalit na tinanggal yung confidential fund na unang-una ay hindi naman nga po bagay para sa inyo? Dahil, according to the Constitution nga, ay wala naman daw po sa inyong mandato na maniktik dahil ang confidential fund, intelligence fund, ay para doon sa trabahong pang-i-spy, paniniktik. Ano naman ang titiktikan mo? Vice President ka. Sino bang titiktikan mo? Yung presidente? Oo nga, sa lahat ng tao, yung presidente ang, syempre, yun ang wish mo. Aminin mo man sa hindi, wish mo na may mangyari sa kanya para ikaw ang pumalit. Sa totoo lang yan. Ngayon, yung salita niya, salita po ni Sara na wag na daw po kayong magalit kasi in-enumerate pa niya lahat ng mga readings ng Ecclesiastes.
A time for peace, a time for war, a time to mourn, a time to laugh. Inubos niya. Inubos talaga. Alam nyo, yung mga ganyang pagkukote sa mga Bible verses, para sa akin, kapanipaniwala yun sa, depende sa kung sino nagsasalita eh. Opo. Akin yun na, akin na opinion. Kung iba ang inyo, di inyo yun. Pero para sa akin, hindi kapanipaniwala kapag ang isang tao ay, depende nga po, depende sa nagsasalita. Parang hindi naman kapanipaniwala na all of a sudden ikaw ay magko-quote ng Bible verses. At isa pang binanggit niya po doon, galit na galit sila. Siya, ang kanyang ama, yung kanyang mga rabid supporters, mga DDS supporters, galit na galit sa pagkakatanggal ng confidential fund. Na kumbaga, alam na alam ninyo kung saan dinala, kung saan, I mean, kung saan dadalhin. Kasi po hindi pa naman talaga final ito. Dahil dadaan pa to sa Senado eh. Na maaaring maaprubahan sa Senado. Galit na galit kayo na yung confidential, yung pondong iyan na hindi mo naman kailangan talaga, ay dadalhin doon, ipapagamit doon sa mga tao na sobrang nangangailangan yan. Yung mga nagbabantay sa West Philippine Sea. Eh kasi naman para sa inyo, ang gusto ninyo, huwag bantayan ang West Philippine Sea. Dahil ang gusto nga ng ama mo ay ibigay na ito sa China. Diba? At ngayon, ang turo mo pa diyan sa mga supporters mo na yung mga kumontra, yung mga pumirma against dito sa confidential fund, sa release ng iyong confidential fund, ay tinawag mo pang pakialamero, mga nangingialam sa pondo, nangingialam sa confidential fund. So anong ibig ninyong sabihin? Huwag pakialaman. Huwag makialaman ng kahit sino. Mambabatas, mga kapwa mo opisyal, mga Pilipino, sambayanang Pilipino na kung saan sa kanila nanggaling ang perang yan. Ang gusto mong mangyari, walang dapat makialam. Na kapag humingi ka ng 125 million or 500 million or 650 million, kailangang ibigay. Walang makikialam, walang magbubusisi, walang kukontra. Yan po mga kababayan ang gustong mangyari ni Inday Sara. Dahil tinawag niyang pakialamero eh. Yung mga nakikialam daw sa budget. At bakit hindi makikialam, Inday? Nanghihingi ka lang ng budget. Hindi mo naman pera yan. But of course, being the vice president, being the sitting official, you have the right to the fund. Yung tamang amount. Yung legal amount na para sa iyo. Para dyan sa pagpapatakbo ng iyong opisina na wala naman ngang supposed to be ginagawa. Nagaantay lang na maimbalido or mamatay or ma-impeach ang Pangulo. Lakas naman ng loob na mag-quote ng mga ecclesiastical quotations. Kala mo naman kapani-paniwala. So nagsalita na. Matagal na nanahimik eh. Panay lang ang tantrums. Panay ang sumbong. Nagsususumbong sa kanyang ama, sa kanyang mga rabid supporters. Tapos sila yung gumagawa, yung mga pinagsumbungan, sila ang nagdadakdak. Siya, hindi. Ano man ang lumabas sa bunganga ng mga supporters niya, iisa lang yun. Iisa ang ibig sabihin, ang meaning ng mga salitang yun. Kasi kung hindi, eh dapat sana pinigilan niya, sinaway niya. Di ba? Tapos ngayon, ang gusto niya pong mangyari ay tumutok na lang daw sa nakaambang hirap na darating sa mga susunod na araw dahil sa giyera sa Israel at Palestine. Giyera between Russia and Ukraine.
Aba, sa wakas nakapagsalita. Alam mo pala ang nangyayari sa Israel at Hamas. Alam na alam mo ang nangyayari doon. Alam mo na may mga nangamatay doon, may mga naghihirap doon. Ang layo ng Israel, oh, nakarating ka doon. Nalaman mo yung mga nangyayari doon na problema. Pero yung mas malapit sa iyo, yung West Philippine Sea, na nandito sa loob ng teritoryo, wala kang alam. Paano ko nasabing wala kang alam? Kasi wala kang sinasabi. Wala kang binabanggit. Wala ka man lang aksyon o komento, reaksyon sa nangyayaring pangbubuli ng China sa mga kapwa mo Pilipino. Di ba? Yung mga mangingisda kapwa mo Pilipino, mga pobreng mangingisda, binubomba ng water cannon, binubundol, hinahabol-habol habang nangingisda, wala kang say, Sara Duterte. Wala kang paki. Wala kang pakialam. Wala kang concern, wala kang malasakit sa kapwa mo Pilipino. Nandito lang yan sa loob ng ating teritoryo, pero hindi mo nakikita. Natural nakikita mo yan, natural alam mo yan, pero baliwala sa'yo. Baliwala sa'yo ang paghihirap ng kapwa mo Pilipino. Bakit? Kasi mas may malasakit ka sa komunistang China. Mas okay sa'yo na sakupin ng China ang teritoryo natin. Wala ka man lang pinapalabas na salita tungkol dyan sa pangbubuli, tungkol sa pang-aapi ng China sa ating mga kababayan. Pero ito, nakapagbanggit ka ng paghihirap sa Israel, sa Gaza, dahil sa gera ng Israel at Palestine. Pati gera sa Russia at Ukraine, nabanggit mo. Pero yung gera dito sa West Philippine Sea, wala kang pakialam. Nasaan ang iyong konsensya, Sara Duterte? Yan ba, mga kababayan, ang gustong mamuno sa atin? Yan ba ang gusto niyong maging pangulo sa susunod?
Yan ba ang gusto niyong ipalit kay Bongbong Marcos? Itong walang malasakit sa sariling tao, sa sariling mamamayan, sa sariling bayan. Mas kinakaibig, habang tayo ay inaapi ng China, the more na nakikipagkaibigan sila doon, silang buong pamilya. Nakikipag-sisterhood pa sa isang Chinese city. Anong klaseng mga tao itong Duterte family na ito? Nagigets nyo ba? Kayong mga nanonood sa akin, tawagin nyo pa akong aso. Keso tumigil na daw ako. Sino ka para sabihan akong tumigil? Bakit hindi ka na rin lang mag-vlog para maranasan mo kung paano mag-vlog? Itong mga nagsasabi sa akin ng masasama tungkol sa mga sinasabi ko dito sa aking channel, ibig lang niyang sabihin, kampi kayo doon sa mga Duterte. That means, traidor din kayo sa bayan. Kasi inaayaw na ninyo ang gawi-gawi ng mga Duterte na pagtatraidor sa bayan natin. Traidor din kayo. Buti pa yung aso. Salamat, tinawag mo akong aso. Kasi ang aso, loyal sa amo. Di ba? Mas maigi pa yung ugali ng aso kaysa tao, minsan. Yung aso marunong kumilala kung sino ang nagpapakain sa kanya. Alam niya kung kanino siya kakampi, alam niya kung sino ang kanyang paglilingkuran. Di ba? Oh, salamat sa pagtawag sa akin ng aso. After all, I was born in the year of the dog. Oh, tama lang. Okay lang. <laughs> Ngayon, ang kapal naman ng mukha nitong Sara Duterte na ito na magsalita ng paghihirap doon sa Israel. Samantalang yung paghihirap ng mga kapwa niya Pilipino na pinapalayas habang naghahagilap ng makakain dyan sa sariling karagatan, ay wala siyang sinasabi.
Pinamimigay nyo pa yung karagatan. Di ba? Kaya mga kababayan, winawarningan ko po kayo. Kung ito po ang pipiliin ninyo na maging pangulo sa 2028, expect na mawawalan tayo ng bansa. Hindi lang karagatan ang mawawala. Buong bansa, mawawalan kayo ng bansa. Ako, ano man sa akin, kagaya ng tawag sa akin ng ilang mga ulol na nanonood sa akin, ang tawag sa akin, "Oy, tanda!" Walang respeto. Anyway, eh ano naman? Totoo naman, matanda na ako. Bakit? Hindi ka ba tatanda? Tatanda ka rin. <clears throat> So, itong mga sinabi po ito ni Sara ay talagang hindi po katanggap-tanggap. Ginagamit yung paghihirap doon sa Israel ng mga biktima ng gera para pagtakpan, para bumango. Para bumango sa baho na ginawa niya tungkol sa confidential fund na hanggang sa ngayon ayaw pa rin talagang bitawan. Ayaw pa rin bitawan. Eh, Sultana, hindi pa naman niya hawak eh. Hindi pa nga. Pero ayaw niya talagang bitawan yung issue. Kasi kung bitawan na niya, di wala na sanang gulo. Tatawagin pa niyang tigilan daw ang paninira, ang pamumulitika. Sino ba ang naninira? Di ba kayo? Kayo yung kampo ninyo ang naninira. Sinong namumulitika? Di ba kayo? Yung pinagbibintangan ninyong namumulitika at naninira, sila Marcos at si Martin Romualdez, anong ginagawa nila? Naninira ba sila? Ni hindi ka nga pinapatulan eh. Hindi nga pinapatulan niyang mga tirada ninyo. Kahit na talagang pinag-iinitan ninyo siya. Di ba? Nagtatrabaho lang sila, oh. At disente naman kasi itong mga taong ito na hindi sila papatol sa mga asal kalye ng grupo mo. Yung kampo ng Duterte, mga asal kanto, asal kalye.
Kailan ba sumagot itong kampo nila Bongbong Marcos? Tungkol diyan. Kayo ang naninira eh. Noon pa, kampanyahan pa lang, di ba sinira-siraan na ng iyong ama, si Digong nyo, itong si Bongbong Marcos? Hanggang ngayon eh. Tapos init na init kayo na baka hindi ikaw ang i-endorso sa 2028. Kaya pinag-iinitan ninyo si Martin Romualdez kasi para yatang nasisense ninyo na mukhang si Martin Romualdez ang i-endorso ni Bongbong Marcos, no? Bakit? Anong reklamo mo? Digong, inendorso mo ba si Bongbong nung eleksyon? Di ba hindi? Siniraan mo pa nga eh. Tapos ngayon, pinag-iinitan mo si Martin. Dahil gusto mo, umaasa ka na yung anak mo ang i-endorso. Kapal naman ang mukha. Kapal. Tapos ngayon eh, habang naghihirap yung mga tao, naghihirap yung bayan, naghihirap yung mga Pilipino na nasa Israel, yung mga Pilipino dyan sa mga mangingisda, yung mga sundalong nagbabantay sa dagat, na palaging in danger ang mga buhay. Itong si Sara, nandoon, nagma-mountain climbing. Ano? Sarap ng buhay ah. Paakyat-akyat na lang ng bundok. Gusto mo umakyat ng bundok? Ba't hindi ka pumunta sa Mount Everest? Mas mataas yun. Mas challenging. Sana Everest na inakyat mo. Diba? Pipicturean pa. Hindi na nahiya. Yung ibang opisyal nagtatrabaho siya, paakyat-akyat lang, pagapang-gapang lang dun. Well, baka naman hinahanap yung sarili. Sana nahanap mo dyan sa taas ng bundok. At pagbaba mo, sana ba nakapag-isip-isip ka kaya na, uy, mali pala yung mamarkulyo ko tungkol sa confidential fund. Dahil ibibigay pala ito sa mga sundalo na nagbabantay. Sana ganun ang nangyari. Ay nako, Inday Sablay. Diba mga kababayan, Inday Sablay lagi eh. Okay? Okay, sige po. Thank you for watching and see you in my next videos. Peace.